Isip pala si John Arcilla na tanggapin noon ang project dahil sa death threats na binato sa kanya noon sa pagganap bilang Renato Hipolito sa F P J's Ang Probinsyano. Pero may kaibahan daw ngayon sa pagganap niya sa Dirty Linen bilang si Carlos Fierro. Roll V T R.
No.
Lang ng Hipolito na talagang minumura ko, mamatay ka na sana, ipababarang kita. <laughs> And they're actually not saying Hipolito, they're saying John Arcilla. Yes, papapatay kita dyan, huwag makita lang kita sa labas, ba, ba, babariling kita, may ganun.
Oh.
And John Arcilla, may John Arcilla pa yung pangalan. Minsan may Hipolito, minsan may John Arcilla. So sobrang ganun. Tawag sa akin ngayon, pag lumalabas ako, is Sir Carlos. No, Sir Carlos. Sir Carlos, hindi, ay si Carlos, hindi ko di, Sir Carlos. So may kasamang parang understanding, may kasamang respeto, hindi kagaya yung parang minumura ka.
Kasi minsan ganito yan, di ba, mga friendship. Once na ikaw magaling ka mo, kontrabida ka, siyempre, ang tingin din sa'yo ng ibang mga tao, yung nanonood ng lalo mga bata, ay talagang masamang tao ka na rin.
Oo.
Ibig sabihin, nabigyan mo ng justice yung role mo, di ba?
Oo. Ang pinopoint, yes, ang pinopoint ni John Arcilla dyan, kasi yung mga artista, pagka tumanggap sila ng kontrabida role, yung susunod as much as possible, ayaw na nila.
Kaya siya, kaya siya, kailangan, oo.
Pero kasi ipinaliwanag kay John Arcilla, tsaka medyo ano rin siya, nagsuggest din siya, inamin naman niya na sana yung role niya daw parang may redeeming factor.
Kasi may tatak. O, na, nag, parang nagbago, hindi
Ah,
Oh, ibig
naman kontrabida.
oo.
sabihin, hindi naman may pinanggalingan yung mga galit, poot, paghihigante kung bakit siya naging ganon para maintindihan ng mga manonood.
Oo. Hindi yung, parang lumabas ba dyan, masama siya agad.
Kaya, oo. Oo. Kumbaga may twist.
Ayun. Hindi, hindi, pagkatapos siya masama, yung bandang huli, di baguhin niya.
O, di ba?
Kung nag, ay, bumait, di ba? Pwede naman gano'n.
Oo. Nung pala,
Oo.
Abangan natin sa Friday.
siya pala talaga ang totoong anak, di ba?
Oo, siya pa rin anak ni F P J.
<laughs> O, di ba? Oo.
No?
Hindi.
<laughs>
At saka
Di ba? Doon
Hindi kay F P J.
imagine paano, pinagbabantaan din yung buhay niya, 'di ba?
sa ano, sa Dirty Linen.
Dahil lang dun sa
Nung siya si Renato Hipolito.
Oo.
oo, yung sa
Oo.
Yun yung sa F P Js.
character niya na yun.
Pero dito kasi yung mga huling episode na panood ko na may pinanggagalingan yung mga galit niya. Kaya siguro naiintindihan din siya ng viewers.
O, kaya, man, pag, hindi, Sir Carlos, parang may paggaling, Sir Carlos, di ba?
Yun ang sinasabi niya. Oo, Sir Carlos.
Pag, Sir Carlos, parang ganda.
Mm.
Hindi dati, Renato Hipolito, bisa, John Arcilla!
Nagbago.
Parang galit yung mga tao kasi depende sa role kasi
Oo, correct.
Oo.
kontrabida ka, di ba?
Yes.
Meron kami sa iba, nakita ng bata, yung kontrabida, halimbawa yung sa isang artista dati, nagtatanong ko, veterano, hinampas ng payo. Ikaw, ba't mo inaano siya yung bida? Hinampas, F I, F I, sabi ganyan, di ba? Kasi nadadala yung mga tao doon sa role mo.
Pero oo, nadadala kasi nga 'di ba minsan 'pag minsan dun nagkakaroon ng basher, katulad ng sabi mo nadadala yung mga tao dun sa character na pino-portray.
Oo. Kasi magaling yung gumanap.
Yes, ibig sabihin effective yung pagiging kontrabida niya.
Correct.
Pero kung ikaw kasi 'to 'di ba, halimbawa, Yung role kontrabida, tapos, kumbaga parang,
Hindi bagay sa akin kasi I look wholesome.
ay!
Diba? Hindi ba?
<laughs> Wholesome, oo!
Depende sa pagganap ng role eh. Ako mukha akong santo.
Oo.
Kumbaga, hindi bagay.
Hindi! Ang para sa akin, ang bagay lang na role sa'yo, police.
Pulis, <laughs> oo, di ba? Naunahan kita, di ba?
<laughs>
Ops! Gumanap na akong pulis.
Police!
Ah.
Oo, sa isang indie film.
Oo.
<laughs>
Pulis na bading.
Pwedeng, pwedeng pwede,
Oo.
Gumanap ako noon.
pwedeng pwede to.
Sa pelikulang ano ba yun?
Doon sa C R, sa pelikulang Jumbo Jericho. Doon sa C R, binugbog ko yung ano,
Oh. <laughs>
Ah, binugbog mo!
binugbog ko yung call boy.
At alam niyo ba, karagdagan na, si Kuya Romel ay gumanap na pong tatay ni Isabel Granada.
Di ba? Ha? Oh, kasi daw,
Ay!
Di ba?
mestiza din ako, parang Isabel
Mistisa,
Ay!
Granada. Kaya, kinuha kitang tatay, di ba?
mistisa si Isabel. Ba't yung tatay native sabi?
Oh, <laughs> sabi sa Baguio, nag-shooting kami sa Baguio.
<laughs>
Si Isabel Granada, mestiza, bakit ka native? Sabi niya, pero that time, meron pa akong hair.
Oo.
Ah, may hair-hair ka pa
Ah,
Marami na rin siyang
nun.
marami na akong gumanap na ginampanan role.
ano, look.
O, alam mo na.
Oo, correct.
Oo.
With flying, nagampanan ko, with flying colors. Ah. At sabi ni Albert Martinez, yan ang tunay na aktor. Kasi dinidefine ng aktor. Isa ay great actor, sabi ni Albert Martinez, na hindi lang kilalang artista, kundi kilala rin director, great actor, at good actor.
Oo.
So, tinawag ako, pina-acting portion ako on the spot ni Albert Martinez.
Ay!
Oh.
Ay, ang taray!
Ay, you're a great actor.
Ano inacting mo doon?
Anong eksena mo nun to?
Hindi ko na matandaan. Pero binigyan niya ako ng eksena. Nagampan ako with flying colors. Parang Maricel Soriano ng wala sa damit, parang gano'n.
Ah! <laughs>
Sabi niya, you're a great actor.
Oo. What?
Iba ang good sa great.
So, bakit hindi mo tinuloy yung pag-aartista mo to?
Hindi ako tinipad kasi mas mahal ko ang pagsusulat. At kung nag-artista ako pa, paano itong showbiz, ito,
Marisol.
<laughs>
MarisolAcademy. Hindi ko
Yes!
Oo.
naman yung pag-artista ko ba, pagka ano, kinukuha ko, doon naman kinuha ko ni Ogie Diaz. Din doon sa isang pelikula ni Ogie Diaz kasi kaibigan namin ni Mildred. Tapos kinuha rin ako tatay ni Isabel Granada kasi mestiza looking daw ako.
<laughs> Ang taray.
Tapos kinuha rin ako dun sa bold na movie, Jumbo Jericho. O, ano, ibig sabihin ng Jumbo pa, Jumbo hotdog, kaya mo ba ito?
Ah. <laughs>
Na, kumayaw ka na lang, huwag kang manghina, ganon.
O ba yan?
Alam mo na.
<laughs> Anyway.
Anyways,